Magandang araw mga kamisis! Nandito ngayon tayo sa Laura's World at samahan niyo po kaming i-review ang GOMO, no? So madami pong nagtatanong bakit ba gustong gusto ng mga tao, mga subscriber itong GOMO. So madami pong hindi nakakaalam, ang GOMO po ay uh, marami ding product offerings, no, itong GOMO brand. So kung makikita nyo po, meron po silang uh, GOMO Fiber, meron din po silang eSIM na pwede nyong i-acquire. Uh, hindi nyo na kailangan pumunta sa tindahan. At syempre meron silang yung physical SIM. So ito pong uh, video natin ay uh, tatalakay kung bakit mas gusto ng mga tao itong GOMO. So kung makikita nyo po itong GOMO offers, regardless po kung physical SIM o kaya uh, eSIM yung gamit nyo, yung prepaid po nila ay uh, magaganda yung offers. So tulad po nitong naka-highlight sa kanila, thirty G B po, high speed po yan, na mabilis po yung kanila compared dun sa ibang competitors, and walang expiry. So kung kayo po ay uh, customer na hindi gaanong malakas ang data at uh, nag-aalala na baka ma-expire, mawalan kayo ng load, GOMO po yung tamang para sa inyo. So mabilis po yan kung gagamitin nyo in demand. Halimbawa, hindi naman kayo uh, lagi nandyan sa lugar na yan, o kaya uh, may internet naman kayo sa bahay like fiber, tapos la, uh, lalabas kayo, kailangan nyo ng alternative. Tamang-tama po itong uh, GOMO no expiry. So dun nyo lang siya gagamitin. So yung thirty G B po yan, napakalaki na po yan. Hindi nyo po yan mauubos kung hindi naman kayo heavy uh, user. Kung normal lang po yung gamit ninyo, from time to time nagpe-Facebook kayo, nag, uh, nagbabrowse sa internet. Kung hindi niyo po ginagamit siya sa trabaho, hindi po yan mauubos ng ano, ng uh, one month, no? So malaki po yan data, and uh, for as low as three ninety-nine lang po yan. So dun sa ibang uh, customers ng GOMO, ito din po kung bakit sila gustong-gusto ng mga tao, no? So makikita nyo yung roaming offer nila. Napakalaki po nito or mas mura kumpara sa ibang uh, mga competitor. So kung titingnan nyo po, kung kayo ay uh, pupunta sa Singapore, sa Thailand, tulad ng mga sulat dito, no, bumili po kayo ng eSIM, yan po ang technique, GOMO na eSIM, may load na po yun, no? Tapos i-avail nyo po itong roaming na to. So tingnan nyo po, uh, for thirty days meron kayong twenty G B, one five lang po yan. Napakalaking mura po niyan kung ikukumpara nyo sa ibang mga telco. So tingnan nyo po, kayo na po ang bahalang mag-kumpara. Uh, ano po? So tulad nito, seven ninety-nine lang, fifteen G B uh, sa GOMO Roam Thailand. So yung details po niyan, i-click nyo lang po yan, makikita nyo na po, no? And marami din po silang ano, uh, offers, no? Hindi, yan, Go Roam din po ito, one G B data.
Yan. Yung no expiry talaga nila yung mga patok. Pero kung makikita nyo po itong mga roam, syempre may expiry din yan po yan. May data bundles din sila kung kailangan nyo naman ng text at saka calls. Meron din po ito twenty-five G B na data bundle. Meron po yung one hundred minutes na calls to AllNet, five hundred text. Wala naman ang masyadong nagte-text pero kung kailangan nyo mag-text, so ito po yung ano nyo, uh, magagamit ninyo. So five hundred text po yan. Almost five hundred pesos, twenty-five G B. Walang expiry. So yung no expiry niyan, so yung five hundred text na yan, lagi nyo magagamit niyan kung uh, hindi pa nauubos, no? Ayan. So may madami din silang ano, uh, mga pakulo dito, no? And at uh, for comparison, napakabilis talaga ng uh, GOMO. Ano po? Ayan. So para matrack ninyo, download nyo lang po yung GOMO app nila, no? Available naman po yan sa lahat ng App Store. So sa, sa App Store, sa Apple, saka po sa Google, at saka sa App Gallery. So yun lang po mga kamisis. Sana may natutunan kayo and uh, subscribe lang po kayo dito sa channel namin. Thank you!